Hermes na nadaganan ng gumuho niyang bahay sa Barangay Dagumbaan, Maramag, Bukidnon nung lumindol. Sugatan din ang asawa niyang si Jocelyn.
Tumpag na tanan,
Ayon kay Hermes, nasa loob sila ng bahay nang gumuho ito.
Ay ang kurog gid way kabutangan nga nagsige mighilak nga unsa naman ni naninggit ko kumanghod.
Takot at panghihinayang naman ang nararamdaman ni Jocelyn.
Ay kumimi among balay wala na gyud.
Matagal daw kasi nilang pinag-ipunan ang bahay. Sa tent pansamantalang natutulog si Mang Hermes at walong iba pang pamilya. Mayroon ding kinupkop ng mga kapitbahay. Sa Maramag, Bukidnon, animnapu't anim na bahay ang nasira ng lindol. Ayon sa Municipal Engineer's Office, marami dito ay walang building permit. Hindi rin nakaligtas ang walong classroom at principal's office ng Kuya Elementary School. Sa mini gym o ilalim ng puno, nagkaklase ngayon ang mga mag-aaral.
Nananawagan ako sa DepEd, sa Bukidnon at saka municipal level na bigyan diin ang pagbigay uh, ng major repair or reconstruction of school building.
Sa Valencia City, ramdam pa rin ng mga residente ang takot dahil sa mga aftershocks. Sa taya ng Phivolcs, mahigit tatlong daan na ang naitatalang aftershocks.
Mukuan pa ni siya og uh, bulan. Mukuan pa ni siya og bulan pero hinay na kayo.
Ayon sa Phivolcs, posibleng magtatagal ng isang buwan ang mga aftershocks.
Ang instrument ra mo maka-detect o maka
Mahigit dalawang daang bahay, anim na kapilya, labing isang classroom at dalawang commercial buildings ang nasira sa Bukidnon. Maricel Botardo, Patrol ng Pilipino sa Bukidnon.
Sa Eastern Samar, ilang araw matapos ang malakas na